Hello guys, kumusta kayo? Dito na naman tayo sa ating bagong vlog, bagong mukbang. So habang nagmumukbang tayo, pag-usapan natin itong nangyari ngayon sa ating bansa. Ayan ha. So, Sotto in, Escudero out. Yan, ano nangyari? At Marcoleta, tinanggal na rin. At ang ipalit si Lacson. My goodness. Ano na nangyari sa Pilipinas? Ano nang nangyari? Bakit ang mga senador ang nagkakagulo na dapat ang mga congressman, ang congressman naman ang mga na may problema eh. Kasi sila ang dawit dyan sa problema dyan sa ano na yan, yung mga flood control na yan, yung mga ghost project na yan, kasi sila ang mga kontraktor dyan. Dahil ba sila ay madadawit, kaya tanggalin yung hindi nila kaalyado? Ganon ba yon? Wala na talaga ang bansa natin eh. Ganon karumi ang ating bansa, mga politiko. Dahil nasa salap power sila, kaya nilang gawin. Kahit ano, masalba lang ang mga kagaguhan nila at katarantaduhan nila, mga magnanakaw. Kawawa talaga tayo mga taong bayan, mga nagbabayad ng buwis na mga maliliit na tao. Walang kwenta talaga tong mga politiko sa Pilipinas. Para kayong pansit. Oh. Bakit? Bakit si Sotto ang nilagay dyan? Bakit binalik yan? Eh, dating Senate President na yan eh. Wala namang nagawa yan sa ano ng dati niyang pagka-Senate President niyan si Sotto. Ano ba? Ano bang nagawa niya nung Senate President siya? Si Lacson. Ilang beses na nang balik-balik pagka-senador, wala namang nagawa sa Pilipinas yan. Nakakagalit kayo eh. Oh. Tapos yung taong matino, abogado, tanggalin ninyo dyan sa Blue Ribbon Committee. Ah? Ipalit ninyo yung hindi abogado. Anong klase itong mga senador na to? Dahil ba gusto ninyong ipatuloy ang impeachment ni Vice President Sara Duterte, hindi din kayo magtagumpay.
Mga kagaguhan talaga ng administrasyon ni Bongbong Marcos, wala nang nagawa kundi magsige palit ng palit, magpalit ng palit ng mga tauhan niya dyan sa gobyerno. Wala nang matatapos na lang siya sa kanyang termino. Sige palit ng palit, parang mga brief. Parang mga brief lang, parang mga underwear lang ng mga kabit. Palit ng palit. Matatapos na lang yung kanyang termino. Kakapalit niya ng kanyang tauhan sa gobyerno kasi yung mga tauhan sa gobyerno puro walang kwenta. Puro mga magnanakaw yung mga nasa gobyerno ngayon. Si Sara pang Vice President Sara pang pagbintangan ninyong magnanakaw. Eh kayo lang palang magnanakaw mga congressman. Bakit palitan ninyo yung Senate President? Para protektahan si BBM? Para hindi madadawit si BBM? Ah? Diyan sa flood control na yan. Ganon eh, ganon talaga ka mga ano sila. Mikos-mikos. Oh. Galit kasi sila kay Escudero kasi si Escudero talaga hindi talaga nila na ano yan noong panahon sa pagkaano sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Kaya ganon eh. Ah? Kaya ganon. Tanggalin ninyo. Hindi wow. Bakit? Ano bang power ni Sotto? Ah, kahit Senate President siya, ah, kaya din niyang paalisin ng mga tao yan, si Sotto dyan. Pag taong bayan ang magagalit sa inyo, nakakagalit na eh. Yung mga matitino na mga ano tao, alisin. Ha, palitan ng mga walang mudo at walang mga hindi naman, wala namang ano yan. Pabalik-balik naman lang yan. Diyan sa Senado. Wala namang, bakit? Nagbago bang Pilipinas nung sila yung mga senador pa yung mga yan? Ah? Yung magaling na tao, abogado, tanggalin. Palitan ng mga walang kwenta. Diyos kong mahabagin. Ginaaraw-araw na talaga ng mga politiko, mga senador ang kabubuhan nila. Ah? At saka yung bumoto diyan kay Sotto. Ah.
Oh, tingnan ninyo ngayong eleksyon pag magsitakbuhan kayo, pero yung mga nandyan sa bumoto kay Sotto, yung tatakbo dyan sa 2028, los-los ninyo. Los-los talaga ninyo. Kung di talaga kayo manalo. Ah? Sige, subukan nyo. Baka ipagpatuloy niyo ang impeachment ni Vice President Sara Duterte. Bakit? Mas powerful ba si Sotto kaysa sa Supreme Court? Abogado ba yan si Sotto? Oo, may alam yan sa batas. Pero hindi lahat alam niya. Ayaw pa ninyo sundin ang ano ng Supreme Court. Gusto pa talaga ninyo ipagpatuloy ang impeachment. Eh, di pagpatuloy nyo para magkatuluyan na yung bloodbath. Di ba? Kung naalala ninyo guys, sa noong interview ng SMNI kay Vice President Sara Duterte, na sinabi niya yung humahawak ng pera ng Pilipinas, dalawang tao lang, si Martin Romualdez at saka si Zaldy Co. Asana si Zaldy Co ngayon? Nagtatago, nagsakit-sakitan si Zaldy Co. Oh. Di ba? Tapos ngayon, bigla mo na lang na nagpagpalit na ng liderato ang Senado. Ginagago lang talaga ng mga politiko ang mga taong bayan. Ha? Kailan pa kayo kunin ni Lord? Ha? Sana kunin na kayo ni Lord, mga tampalasan, mga gahaman sa pera, kapangyarihan. Hindi naman ninyo madadala sa impyerno yan eh. Hindi nyo madadala sa impyerno yung karami-raming pera. Yung pa susunog ng kaluluwa ninyo sa impyerno yung pera na yan. Ah? Pati yung mga maliliit na tao, makililimos, mga basurero, kung ano-ano lang, ha? Ninanakawan nyo. Kasi nagbabayad din yan sila ng buwis. Ah? Kasi yung kita nila sa pamamasura, kung ano-ano pa, ah? Binibili nila ng pagkain yan. Mapunta din yun sa tax. Ninanakaw nyo pa. Ah? Sana magbuto yung mga tiyan ninyo at mabilaukan kayo sa mga nilalamon ninyo na pira ng taong bayan. Yan lang guys. Maraming salamat.